Yun yung EDSA, yun oh.
Ha? Kaya mo! Sabi ko itulak mo na yung gate. Mahirapan tayo dyan.
Ay, putang ina.
Hatid mo ako doon. Hatid mo ako. Sa may hindi ba? Sa may hindi baha. Sa loob.
Hatid mo daw siya, yeah.
Ah, bayaran kita. Babayaran kita. Saan? Sige.
Kaya ka ba?
Basta huwag kang sumakay. Tulak mo lang ako.
Ano ba, ano dito?
Kaya ka? Salamat, bro. Abot na dito sa flooring ng truck, oh. Lubog. Narata na, binaha pa, buwisit yun.
The fuck?
Oh. Oh, ilang truck to.
Grabe ba, ano? Dito kami sa truck. Sa taas ng truck.
Oo.
Hanggang dibdib daw eh. Doon sa ABG hanggang ano.
Lagpas tao.
Lagpas na tao eh.
Eh, 4 feet lang naman ang height namin eh.
Ha? Nasaan tayo? Pupunta tayo ng resort ng
Ikaw kayo tumalon, hindi ka nakaisip eh. Pinasakay na nga kita, dahil puro lang barda eh.
Rescue na kami.
Calaguas.
Calaguas.
Papunta kami ng Calaguas Island Resort. Grabe oh, wow.
Indoy?
Yun yung EDSA, yun oh.
Ha? Kaya mo! Sabi ko itulak mo na yung gate. Mahirapan tayo dyan. Ha? Ano makakauwi? Taas ang tubig. Tulak mo na yung gate. Oh.
Jungle Book.
Sabi mo hindi. Sa Mayon, doon muna sila sa Mayon. Oo.
Di ba nagkape ka na?
Sila makakauwi dito.
Kape ka naman.
<laughs> Tinapay ka naman, Pedso. Nagkape na eh.
Yun.
<laughs>
Tama na, si Jomar yung ano namin.
Yay!
Nakauwi na yung mga saan ko.
Parang naging jungle itong lugar na to, no? The Jungle Book. The Jungle Book.
Amazon River, pre.
Kung ano, dito kami oh. Grabe oh, bangba oh.
Ang alaala to, pre. Hindi malilimutan.
Diyan, malapit na ang office namin dyan, ayun oh.
Ay, makakalusot. Ay, makakapasok ka, pre.
Diyan lang. Oh, dyan lang sa Gedli. Pintuan, nakaangat pa konti, oh.
Puta, umulan pa pre. Ayun yung truck na ano namin oh. Muntik na kami dun pre oh. Ayun oh, yung truck na yun oh. Doon kami kanina. Tangina. Grabe pre.
Pasok na tayo.
Ha? Isa lang, isa lang.
Nga pre.
Abot lang agis mo yung bag.
Ha?
Gago.
Agis mo lang yung bag. Babalik pa tayo. Ron, pauwi na tayo. Hindi, pwede tumengga rito. Pangat tayo makakauwi. Ano ka ba?
Baba na yan.